Noong ikapito ng Oktubre, sumalakay ang teroristang Hamas sa Israel at kinubkob ang kampo ng Israeli Army sa border ng Gaza at sinalakay ang pamayanan sa kibbutz na nagresulta ng pagkasawi ng maraming sibilyan at pagkabihag ng daan-daang individual. Lingid sa kaalaman ng lahat, anim na kabataang babaeng sundalo ang nagligtas sa maraming sibilyan sa Israel at pumalag sa mahigit sa limampung terorista gamit ang tatlong tangkeng pandigma kung saan hindi sila sinanay kung paano i-operate ang mga nakabaluting sasakyan. Ngunit nagawa nilang itumba ang dusi-dusinang terorista at napigilan ang pagpasok sa border ng marami pang mga Hamas. Ito ang kwento ng mga babaeng I D F na talagang magugustuhan ninyong malaman paano ito nangyari. Kaya naman, isubscribe mo na yan. Sit back at relax para sa kwentong inyong inaabangan. Ito ay sina Hagar, Hila, Tal Sara, Mikal, Ofer at Tamar. Dalawampung taong gulang pa lamang, ngunit ang mga crew ng tangke na ito at ang kanilang kumpanya ay gumawa ng kasaysayan noong ikapito ng Oktubre. Ito ang mga unang kababaihan sa Israel na lumaban sa isang armored battle, isang magiting na labanan kung saan pinalayas nila ang napakaraming mga terorista at nailigtas ang buong kibbutz. Makikita sa video clip na ito ang tangke ni Karni, ang komander ng kumpanya na lumusob sa tarangkahan ng kibbutz Holit sa daan upang linisin ang kibbutz ng mga terorista. Nagsisimula ang kanilang labanan sa umaga ng Oktubre siyete, ang holiday ng Simchat Torah. Sa paglusot ng terorista sa bakod sa hangganan, ang mga tangke na ito ay malayo doon, nasa ibang sektor, nasa hangganan ng Egypt, sa kanilang base sa Nitzana. Sumakay sila ng dalawang sasakyan, isang tangke at isang armored Humvee at tumungo sa Hilaga. Paharurot na tinatahak ng tangke ang kalsada sa Route two three two, patungo sa mga komunidad malapit sa Gaza Strip. Malapit sa isang poste ng sofa ay nakatagpo sila ng dusi-dusinang mga terorista na sumusugod sa kanila at sumulong patungo sa bakod sa hangganan. Dito nila natunghayan kung paano winasak ang mga bakod ng kalaban at nakalusot ang mga terorista at iniwan ang isang tangke upang magbantay. Kaya naman, wala nang makakalusot pa sa pagitan ng Israel at Gaza.
Ang iba pang mga mandirigma ay tumungo sa Kibbutz Holit upang iligtas ang pamayanan. Ang commander ng plato na si Mikal ay nagmamaniho papuntang Sofa upang tumulong sa labanang nagaganap doon. Sa loob ng anim na oras ay lumalaban sila kasama ang mga mandirigmang SWAT, Golani at Shaldag. Itinaboy nila ang maraming Hamas at nililinis ang mga komunidad mula sa mga terorista. Bandang alas sais trenta ng umaga, nalaman ni Tal ang pag-atake ng mga terorista, kaya naman agad niyang tinipon ang mga kasama. Sa puntong iyon, hindi pa nila batid kung gaano kabigat ang sitwasyon. Nasa bahay sila ng mga oras na iyon at may dalawang tangke na nakastandby na siyang nagbabantay sa hangganan ng Egypt. Pinangahasan nilang imaniho ang tangkeng pandigma at nagtagpo sa hangganan ng Egypt nang mapagtanto nila na marahil ito ay isang digmaan. Kinuha pa nila ang isa pang tangke na nakastandby sa koridor ng Philadelphia at minaniho ni Michael. Sinasabi sa kanya ni Sergeant Ofer na magmaniho sa rota ng bantay sa hangganan patungong Hilaga at maghintay ng karagdagang mga order. Ang iba naman ay patungo sa sofa. Nakikita nila ang unang insidente, isang A P V na tinamaan ng R P G at may sugatan na may malay pa. Ang kanilang commander ay umakyat sa A P V at nag-operate ng machine gun. Pagdating nila sa sofa, nakita nila ang isang wasak na tangke na may sugatang nakahiga sa tabi nito at doon nila napagtanto na isa na pala itong ganap na digmaan. Naririnig nila ang sunod-sunod na putukan at ipinaalam sa kanila na ang mga putok ay nagmumula sa mga terorista. Ito ay digmaan. Nakarating sila sa fighting zone at nakatagpo ang brigade commander, dalawang sasakyan at kakaunting mga tauhan. Ayon sa brigade commander, mula sa hilaga ng kalsada ay narinig nila ang sunod-sunod na putok at lumantad ang mga teroristang nakasakay ng pickup truck. Yung iba ay nakamotor at may mga R P G. Nagkaroon ng tatlumpung minutong bakbakan. Sila umano ay outnumbered at nilulusob na ng mga terorista. At sa pagdating ng dalawang Merkava na minamaniho ng mga babaeng sundalo mula pa sa hangganan ng Egypt. Sumakay ang brigade commander sa tangke at itinuro ang mga lugar na dapat nilang lilinisin sapagkat ang mga terorista ay naroroon na sa lahat ng dako. Habang papalapit sa hilaga ay sinalubong na agad sila ng mga terorista at agad itong binanata ni Micah gamit ang machine gun sa mga lumalapit na Hamas at lumilipat sa tinatawag na heavy projectile kapag malayo ang target. Nakikita nilang bumubulagta ang mga kalaban kung paano ang mga ito tatamaan.
Habang nakikipagbakbakan sina Micah at Tal sa pag-ooperate ng tangke, si Hila naman ay sa communications para iulat at alamin din sa brigade commander ang mga sitwasyon para sa tumpak na mga target. Nagpatuloy sila sa pag-usad at minamaniho ang kalsada two thirty-two habang si Tal ay nakaalerto sa machine gun. Bawat terorista na makakasalubong ay agad itong nakipagtigasan ng pagpapakawala ng mga putok mula sa machine gun. Wala ni isa sa kanila ang sinanay upang patakbuhin ang tangkeng pandigma. Ang sistema ng armas na ito ay kailangan mong magkaroon ng espesyal na pagsasanay. Wala sa kanila ang nagkaroon ng pagsasanay sa tangke. Subalit sa loob lamang ng sampung minuto, naging eksperto na sila sa sistema kung paano i-operate, pagpapatakbo nito, pagbarel, pag-aayos ng mga isyu nito. Wala silang pakialam anumang panganib ang nakakasalubong at naghihintay sa kanila, kahit dihado sa labanan sa pagharap sa limampung mga Hamas na may mga anti-tank missiles at R P G at dihado talaga sa sitwasyon. Ngunit bawat teroristang masulyapan ng machine gunner ay naging isang tumpak na target sa pagnanais na itumba ito para hindi na makapanakit. Sa sandaling iyon, habang pinapaputukan at pinapatay nila ang dusi-dusinang mga terorista, ang komander ng platon na si Carney ay tumawag ng ikatatlong tangke mula kay Nitzana na pinamumunuan ni Sergeant Ofer. Mga babae din ang dalawang ito. Ngayon ay tatlo na silang tangke. Doon kasama ang lahat ng mga crew na babae. Hindi tumitigil sa pagkikipag-ugnayan si Michael. Pinabagsak ang mga R P G squad at nagpapaputok ng mabibigat na projectiles. Isang seryosong pangyayari na ang kanilang kinakaharap. Hindi ito pang-araw-araw na bagay. Ang adrenaline rush, ang mga crew ay hindi hinayaang hindi puno ang mga bala. Naghahanda para sa tunay na pakikipagsagupa ang mga bagay na kanilang sinanay. Narating nila ang border. Nakikita nila ang mga puno kung saan naroroon ang mga terorista. Ngayon ay nasusunog na. Nakikita nila ang mga katawan ng mga terorista. Patuloy pa rin nilang binabanatan para matiyak na patay na ang lahat. Dumating sila sa winasak na bakod. Isa na namang opensiba ang kanilang inilunsad sa bawat putok ng machine gun, tinitiyak na patay ang lahat. Noong una, inaakala nila ay limampu lamang ang kanilang kalaban. Ngunit umpisa pa lamang pala ito, sapagkat nakarating sa kanila ang tungkol sa hulit sa kibbutz. Napag-alaman nila na may hostage situation at mga terorista sa komunidad. Hindi nila mapigilang isipin ang paglabag.
Pinaiwan ni Karni ang isang tangke para bantayan ang border sa sinumang maglabas-pasok sa lugar at nag-iwan ng go signal na barilin ang lahat ng papasok mula sa Gaza. Anumang bagay na nagmumula sa hilaga, puksain at wasakin. Minamaniho ang dalawang tangke, pinuntahan ni Karni ang brigade commander kasama ang SWAT team na patungo din sa Holit. Nakita ng driver ang dalawang terorista sa kalsada. Agad itong binanatan. Bawat teroristang masasalubong ay hindi hinayaan pang makaubo. Agad itong itinutumba. Walang makakalapit sa kanila. At narating nila ang bukana ng komunidad at sarado ang gate. May isang natatarantang sundalo ang biglang lumapit sa kanila at sinasabing mga terorista ay nasa loob at napakarami nila. Agad binundol ni Karni ang tarangkahan at bumagsak ang gate at sinundan ang direksyon nito. Itinuro ng sundalo ang lokasyon at sinabi sa kanya na paputukan na at yon ang posisyon ng terorista. Subalit inaalala niya na baka maraming sibilyan sa lugar na iyon at madamay, kung kaya hindi niya pinaputukan. Naroon sila hindi lamang para i-neutralize ang mga Hamas, kundi para iligtas ang bawat individual mula sa banta ng mga terorista. Ito ay isang Israeli community. Nagpaputok sila ng machine gun sa isang bahay. Maraming natutupok na mga bahay ang kanilang inabutan at maraming sibilyan din ang napaslang. Nagpapaputok sila ng mga projectiles at machine gun, subalit pinipili lamang na ang bawat putok ay ligtas ang mga Israeli. Gayon din ang komunidad. Ito ay isang napakakomplikadong sitwasyon. Ang terorista ay hindi lumaban sa tangke. Sa sandaling dumating ang tangke, sila ay tumakbo o mamamatay. Pinapatay ng mga babaeng sundalong ito ang dusi-dusinang mga terorista. Nakipaglabanan sila hanggang alas otso ng gabi. Hanggang sa masiguro na nila na ligtas na ang lugar sa mga banta at maaari nang ilikas ang mga sibilyan. Ayon kay Maika, ito ang unang pagkakataon na bumaril siya sa mga tao, sa mga terorista. Subalit naging sundalo siya para dito sa pagkakataong ito. Nagagamit umano niya ang mga drills na itinuro sa kanila. Mabilis umanong makipag-ugnayan ang kanyang utak at kamay para sa isang mabilisang desisyon, diskarte at paglaban. Sa kalaunan ay nailigtas nila ang maraming buhay sa Holit at sa lugar. Labing pitong oras silang nakipaglaban sa mga terorista. Ang lahat ng mga babaeng tank crew na ito ay tumigil sa pag-atake sa dalawang komunidad na ito, kung saan ang tangke ay nakipaglaban sa mga terorista. Karamihan sa mga terorista ay napaslang.
Ang minsang hindi namatay ay tumakbo. Alam na hindi sila magkakaroon ng pagkakataon. At ang mga babaeng mandirigma na ito ay may tatlong tangke ay mahusay na lumaban. Sa mga paraan na hindi sila sinanay na lumaban. Nakikipaglaban sila sa mga komunidad ng Israel na tumatakbo sa mga patag na kalsada. At sa kanilang aktibidad, higit pang napigilan ang mga pag-atake sa timog. Ang mga komunidad ng Shalom area ay ligtas din mula sa mga terorista. Ito ay dahil sa Paran Brigade Forces at sa mga babaeng nag-ooperate sa mga tangking pandigma na napakahalaga sa yugtong ito. Ito ang unang babaeng pinamumunuan ng Armored Battle. Ito ay kasaysayan sa digmaan ng Israel. Ang mga ito ay nag-iisang combat woman tank crew sa mundo. Sinanay ng husto at mga propesyonal. Ito ay isang piraso ng kasaysayan. Ito ay napakalaki para sa mga kababaihan sa mga tangke at sa mga kababaihan sa labanan. Sinisingil nila, tinakpan, pinapaandar, inaalagaan ang mga nasugatan sa pinaka-inspirational na paraan. Sila ay mga lehitimong mandirigma. Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe. At pindutin nyo na rin ang super thanks kasabay ng pagkomento kung ano sa inyong palagay. Ang mga babaeng sundalo ng Israel sa kabila ng murang edad ay may puso ng kasintigas ng bakal sa pakikipaglaban at tapang na nakikidigma na parang mga leon. Ito ba ay isang hindi maiiwasang pagkakataon o ito ay pagkakataon para gampanan ang pagdepensa sa bayan at pagtatanggol sa mamamayan? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.